Maayong gabii da mga kapataka. Nagpadayon ko sa akong pagluto. Ambot ngay lagom kay ganiha. Wa ko sabot sa akong giluto. Kay kang misis kay loki raman. Sobraan dito dito siya ganiha og kanang kalayo. Ana ra sekreto ano. Gagmay ra ba? Kailangan ta magtuon og luto kay saya atong mga pares kay di naman ganahag mata. Ako ganahan na po ko matulog. Uh, pagmata na to, kaon mo putag na tong niluto. Ha?
Tara na.
Sakto na daw ni. Sakto na kani guys. Eh?
Gamay na kay mantika.
Wa na itong mga junakis ito nanawag na. Diya din na siya guys ibutang. Katong di pa kabalo mo butang na day kabalo ko tudluan ta mo. Yagayagon daw mo ni misis O misis maulaw kuno siya. Sinsya na kay mo sa amuang kitchen gamay kayo. Pero makaluto man gihapon. Asa pa mo uban? O nara. Siya magbutang guys kay di daw ko kabalo.
Mahurot ng mantika, guys.
Oh. Mahurot daw mantika. Oh. Kuan na siya lumpia. Ang kanang lumpia di ay ngano nadagdagang lumpia ni kay nagpalit si misis niya tong niyang adlaw og kanang pangputos ba. Madaot niya ang di gamiton, gamiton na karon mong gihurot karon. Oh, muna siya ang finished product guys oh. Lumpia. Sinsya na kayo sa among kuan. Gubot pagi kay kay pay hugas no. Kailangan daw na siya ipakuan daw para ang ang mantika dili daw siya ma makaon na to para healthy gihapon gamay. Gamay ra pud ang healthy. No? Oh. Di ako na pud ko na yung atiman. Hmm, atiman no na ko ni siya guys. Sinanion ko ni siyang lumpia o gagmay ra kay na siya daw kanang hit nga kailangan. No. Ganyan gikatawan ko ni misis kay di ko kabali tanaw na to ni karon. Kato dayong wala pa nakapalo diya nga ako mga friends no. Pila na katuig since twenty twenty man ni akong Facebook. Nga nagprint ta ba ambot kung print magid ka ta. Kay mura maggamay ra gid kay ang viewers. So so par na man ko'y friends da nakalista nga five thousand ambot kung buhi ba na tanan. Kung buhi mo diya pang like mo og share. Oh. Kay <laughs> sa akong friends da daghan kaayo nya. Mag-live ta o mag-post tag video o picture wa may mang like.